Ganda. Ayan.
Yon, kahit gabi, meron customer si Boss Topak. Ayan, no. Galing... <laughs> Ano ba yan? Ano yan, pre?
Hey! Ano ba to? Boss Topak!
Boss.
Bigat!
<laughs> Dala ka bigat yan.
Isang... Isang lumang...
Boss, ano yan?
Tulungan mo siya, Boss Atong.
Saan galing?
Ayan.
Tutulungan ko na yung ating guest.
Isang lumang kalawang na may konting steel matting.
Nothing.
Ako, boss.
Ano tawag dyan?
Ayan.
Steel matting.
Isang dumi na may konting diamond na steel matting.
Saan galing ito, boss?
So, saan galing yan?
Sa, ano, na- nangangalakal ako eh.
Ah, napulot mo lang.
Eh, nagsaing pa ako sa amin.
Oh.
Ah, bali, kinu...
Taga saan ka, boss?
Pinakain ko muna yung mga anak ko. Walang kwenta tatay ko eh.
Ah, so yan, kinuha nila yung bakod ng kapitbahay para ibenta kay Boss Topak.
Ano yung nakyat bahay mo lang siya? Nakyat bahay lang.
Ah. Ano, bibili-bili ba yan? Nabibili ba yan?
Oo, oh, parang nabibili ito eh. Pero tatawag ako ng expert.
Hmm, nabibili kaya?
Nabibili. Alam ko, per kilo.
Ah, uh, isa siyang lumang luma. Okay lang yan kasi ano eh, nabibili naman yan eh.
Si Boss Christian, tawagan mo.
Meron pang, ano yun no?
May dumi bro.
Meron siyang bulbul. <laughs>
Maraming kalawang, oh.
Quality yan bro.
Ah, tatawag ako na si Kalapit Kit Tiger.
Tawagin mo na si Boss Christian.
May load ka ba?
Ah.
May load?
Wala akong load.
May cellphone ko. Ito, ito. Tawagan mo, sir.
<laughs> Boss Topak na may topa.
Tawagan mo.
Ayan.
How are you? How are you?
Di yata. <laughs>
Hello bro, nandito kami, nandito ako.
Boss Christian!
Boss Topak, ngeng, ngeng, ngeng.
Kalumpit
Boss!
Oy boss, boss.
Finger!
Mer meron silang dalang bakod ng kapitbahay na may konting dumi na at kalawang na may
Ano natin dyan?
Bakal.
bulbol.
Bakod ng kapitbahay?
Parang ito yata yung ano.
Bakod.
Nabibili ba to?
Oh, nabibili yan. Gabi na.
Ano ba, ano ba yan?
Ito yata yung ano eh, ulma ng ano eh, ng ice trap
Ano ba yan?
So, ito, sa konting tri konting trivia lang, ah, itong binebenta ni, ano pangalan mo, sir?
siguro. Ulma ba ng ice trap yan?
Bogs.
Bogs. Ito
Bog.
Bogs ng bayan.
binebenta ni Sir Bogs is napaka-memorable sa atin yan. Kasi ito, ginamit pa to nung World War Two. Nung gera mismo.
Ah.
Oh.
Oo.
Ano ba yan? Ba't ganyan? Butas-butas siya.
Hindi, ito ginawa siyang railings ng mga Amerikano. Amerikano may dala sa atin ito eh.
Paano ang railing?
Ah.
Kumbaga, ang tawag, kumbaga, pinunta ng mga Amerikano to dati dito sa atin nung World War para kung saan nila ibaba, ay saan sila bumaba dati, kahit maputik, Nilalagay nila yan, pinagdudug. Ito, ito yung pinakalak niya, no?
Pinagdudugtungan.
Pinagdudugtungan niya. Pwede dito maglanding yung mga eroplano, dito dumadaan ng mga Willys Jeep ng World War.
Mm.
Ah.
Uh,
Ano siya? Saan siya ginawa? Sa Pilipinas?
gawa siya, hindi, gawa siya sa U S, sa ibang bansa. Oo.
Ah.
Iba quality ng pagkabakal nito. Napakatibay nito. Sabi mo, babaluktutin mo lang na ano, babaluktutin mo lang ng tawag nan
Ba, may nagbebenta ng pandesal. Bili kang pandesal pare.
Pandesal sa gabi no.
ng sa pagkabakal niya, iba.
Pandesal sa gabi, lakas ng tama na.
<laughs> Bali, eto, may ano ba yan? May value ba yan?
Ah, may value siya, may value. Bali, ang tawag kasi dito is Marston. Marston mat or Marsden, yan tawag niya.
Milestone.
Pero nakasanayan na ng mga Pilipino, tawag dito steel matting.
Eh, si Boga na to, di ba nakabenta ka ng bote rito?
Ah.
Siya yung sumisid nun, pre, ng
Oo.
Kaya sumisid
bote.
Nung baha?
sa bote.
Saka yung ano, saka yung alarm clock.
Oo, anong ba?
Alarm clock, oo.
Alarm clock, oh, siya rin yung bumili.
Nagwang.
Tatatano ko yun, ano.
Buti ang dami mong binibili, no?
Hahen, ha, hahente siya, no?
Oh, hahente yan, hahente.
Ay,
Oh.
Kahit ilang bahay.
sa paaralan namin may ganito rin eh, sa bakod.
Ah.
Ah. Madami.
Ano ba to? Government property ba yan?
Ay, hindi, hindi. Hindi siya government property kasi ito, ah, uh, wala naman talaga na nagmamay-ari nito dito sa atin. Kumbaga, kung sino lang yung nakakuha nung gera, iba ginagawa nilang bakod to.
Sa kanya na.
Ano?
Kasi sabi sa K M J S, yung mga historical gamit daw sa Pilipinas, kailangan i-surrender sa government. So, ito,
Hindi, hindi. Hindi, ito hindi kailangan surrender sa government. Kasi collectibles item to.
Mada madami siyang nilabas.
tsaka ano kayang gagawin ng government?
Buti may mga butas-butas siya.
Ganun.
Anong, ano nito, anong purpose nito?
Siguro para kung may tubig o may putik ganun, hindi siya ano, tawag.
Ah, hindi siya.
Parang ang tingin ko dyan pare, kasi nakapattern siya eh. Pwede, hindi kaya ito ginamit yung mga, sa mga bala ng kanyon, yun yung pinakagamit, yung pinagtanggalan ng butas na to, parang,
Ay, hindi, hindi yan. Hindi, hindi doon ginamit yan.
para,
So, ginawa na talaga to is ganito na.
ah, so product na sa, ano na, finished product na to.
Uh, alam, mm, alam ko ginawa to nineteen thirties eh.
Matagal na.
Madami naman to, madami.
So, magkano naman ang value niyan?
Ang value na ito, pagtingin ko, ito bali putol na pala to. Estimated ko nasa nine feet lang to eh. Ang buo kasi nito, merong nine point five feet, merong ten feet, may eleven, tsaka may twelve.
Hmm.
Ayun. So ayan, sa condition na niya na to, maganda pa naman. Pwede pa naman siyang gawing pambakod o pwede siyang gawing pang ano ng mga sasakyan. So pwede na to sa ano, three K.
Oh?
three K isa.
Oo.
three thousand pa to?
Oo, three thousand.
Pre, kala ko wala. Tinan mo, puro kasi kalawang oh.
Eh, karami niyan, di ba dalawang, dalawang ano yan, dalawang sako?
Hmm. Dalawang sako.
Oh.
<laughs>
<laughs> Dalawang sako pa yan eh.
Ubos ang bakod, ubos ang bakod.
Ang dami pala.
Ngayon, three K, hindi, example naman, three K siya bibilin. Sino naman yung bibili niyan sa'yo or saan naman ginagamit yan?
May mga bumibili pa rin dyan. May mga kolektor na bumibili niyan. May mga artist, may mga landscaper, may mga... Basta marami. Lahat kasi ng mga mahihilig sa luma yan.
Ah, marami.
Kumbaga, tumatak na sa ano. Kasi wala nang gumagawa na ito eh.
Kumbaga may story talaga siya, no?
Hindi ba nare-repro to?
Oo, oh, may history talaga siya. Di ko, pwede naman siyang i-repro, pero wala ata naglabas ng repro niya, no?
Mahirap na, no?
Kasi meron din pala nito aluminum.
Mahirap na siyang
Oh?
Oo, may aluminum din na ganyan.
Eh, magkano yung value ng aluminum naman?
Mas mahal yun.
Aluminum foil.
Hindi ko alam, mas mataas siya ng bagya sa ano, sa bakal.
Hmm.
So ayun, bahala na kayo ni Boss Tobak mag ano, magtawaran.
three K.
Oh, yan, three K.
Di ba tayo sasabit yan, boss? Baka sumabit kaya.
Boss Bog! Boss Bog, bili ko na lang to per kilo.
Per kilo.
Per kilo?
Kasi ano ko lang naman to eh. Ah, hindi. Ah,
Presyo mo, kalakal ba yan?
hindi. Ano ko lang, ah, paggagatong ko lang.
Magkano naman kung per kilo siya?
Per kilo, paggagatong ko lang kasi ito eh.
Panggagatong. So, ayun, per kilo lang daw.
Per kilo?
Panggagatong lang daw yun eh.
Eh, dalawang kilo. Dalawang kilo suntok. Tama?
<laughs> O sige, ganito.
Dalawang kilong suntok.
Gawin ko ng per grama.
Mabigat yun, no?
Bigat po.
Hmm, mabigat talaga yun.
Mabigat na rin yung dalawang kilo, no?
Hmm.
O sige, bibili ko ng per gramo.
Mabigat yun, mabigat yun.
twenty.
Ah, per, <laughs> per grama.
twenty per gram. Ilang gramo ba to, boss?
twenty daw per gram.
Ilang kilo ba to?
Sa isang kilo may ano, may isang libong gramo. Chor, twenty times one thousand.
twenty thousand.
One, one five.
twenty-five.
One five thousand.
one five thousand.
Um,
Galing.
one five seven mil.
so, ayun. Magkano? Hindi siya marunong sa math. Ako na mag-explain. Ano siya?
Oh, sige, sige, sige.
Ah, uh, bibilin daw ng three five.
Ah.
Kaya, taas naman ang bagya, boss Topak.
Tasan mo daw.
Two five.
Sige, tataas ako, two five.
Sige, deal na yun, okay na yun.
Alam mo ba kung ilan yung two five?
Hindi.
Ayun, deal na.
Oh, yun.
Ayun.
Ah, pangalan Bobs, Boss Bobs.
<laughs>
Ah, salamat niya pala kay Bob Bobs. Taga saan ka?
Lambobog.
Buka!
Bugbog ka daw,
Ah, ganun.
Okay na.
bugbog. Bugbog ka daw.
Shoutout mo muna. Shoutout mo muna yung kapalit.
Shout out, shout out ka muna.
Shoutout mo muna.
Oh, shoutout mo yung mga taga Kapare.
Kapare.
Hey, shoutout nga pala dyan sa mga taga-Buka. Geng, geng, geng.
Tsaka yung mga kasama mo magnanakaw.
Tsaka yung mga nakapanood na mga bote, pare.
Ah,
Shoutout mo.
sa mga nakapanood nga pala ng bote dyan, salamat sa mga panonood nyo. Hey, geng, geng, geng.
one point five na yun, pre.
Pare, pare.
one point five.
Tingnan mo, sa lahat na nagbabakal bote, sila yung nakabrace.
Oo.
Ah.
Oy! Shout!
Pakita mo, patay mo, pakita mo, pakita mo.
Pre!
Oh?
Shoutout mo lahat ng mga barkada mo!
Agad tayo ka.
Shoutout mo mga barkada mo.
Hey, geng, geng, geng.
Yan na sinaman.
Nakalakal pa yan.
<laughs>
Ayun yung mga kasama ko nagnakaw.
Yan. Hindi lang kita sa cam.
Uy, hindi kami bumibili na nakaw dito.
O, hindi kami bawal, bawal po nakaw
Oo, oh, so bawal yan, bawal.
Bawal.
dito kasi masisira ko sa customer ko.
Oo, kunwari na lang, hindi mo siya ninakaw.
Mm-hmm.
Ayan.
Pero ninakaw mo talaga.
<laughs> Uy, bawal talaga yung maglalakad dito.
Ayan, bawal, bawal yan. Hindi siya.
Bawal po, hindi po kami bumibili ng nakaw.
So, ayan. Ah, isang steel matting na luma World War.
Two.
Y- uh, ilang years na to?
Matagal na. nineteen forty-four, nineteen forty-five.
Bali, twenty-five. twenty-five years na siya. Tsaka sana, no, dali nila dito yung, ano, yung World War three naman, no.
Ayan. Ayan, sa mga hindi pa nakapalo, pare, palo na sila.
Sa mga hindi pa nakapalo nga pula, pa pala dyan sa Boss Basurahan, yeah, pumalo na po kayo sa aming page na Boss Basurahan. Siyempre, sama nyo na rin po ang Sabon Station Philippines. Yan. Boss Chris, Boss Chor, Kalumpit Picker, Boss Atong, ay Boss Topak. Ngeng, ngeng, ngeng.
Yan, sa pamilyang Tamayo, yan, shoutout niya sa'yo, ngeng, ngeng, ngeng.
Shoutout mo pare yung ano niya, council niya, pare.
Ah, shoutout niya pala sa council namin sa Kalupit Council.
Anong gusto, anong kalupit? <laughs> Okay, ito, ito.
Yan, shoutout sa lahat na naniniwala at sumusuporta. Ngeng, ngeng, ngeng sa inyo lahat.
Steel matting.